Kilala mo ba ang prutas na ito? Tinatawag ito na bugnay o mas kilala sa tawag na bignay o burnay. Ito ay may scientific name na Antidesma bunius. Isang prutas na karaniwang matatagpuan sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. Pero kung ang akala mo ay isa lamang itong pangkaraniwang puno, nagkakamali ka. Dahil hindi lamang ito isang simpleng puno na namumunga ng maliliit at maasim-asim na mga bunga. Sa likod ng simpleng anyo nito ay nagtatago ang mga di pangkaraniwang benepisyo sa kalusugan na maaaring maging susi sa pag-iwas at paggamot sa iba't ibang mga karamdaman. Ayon sa mga pag-aaral at tradisyonal na kaalaman, ang bignay ay mayaman sa mga bitamina, mineral, at mga aktibong sangkap na may malaking maitutulong sa katawan ng tao. Narito ang ilan sa mga kakaibang benepisyo nito. Panlaban sa mga impeksyon at sakit na dulot ng mikrobyo. Hindi lamang karaniwang ubo at sipon ang kayang labanan ng bignay. Mayroon itong taglay na antimicrobial properties na nangangahulugang kaya nitong puksain o pigilan ang pagdami ng mga mapaminsalang mikrobyo tulad ng bakterya, fungi at virus. Sa tradisyonal na panggagamot, ginagamit ang katas ng dahon at bunga nito para sa mga kondisyon tulad ng syphilis at gonorrhea, mga sakit na nakukuha sa pakikipagtalik. Potensyal na panlaban sa cancer. Ang bignay ay sagana sa phenolic compounds at anthocyanins, mga uri ng antioxidant na lumalaban sa mga free radicals sa katawan. Ang mga free radicals na ito ay mga molecules na maaaring makapinsala sa mga cells at magdulot ng cancer. Ang mataas na antas ng antioxidants ng bignay ay nagbibigay dito ng potensyal na maging isang natural na panlaban upang makontrol ang pagdami ng cancer cells. Suporta sa kalusugan ng atay. Ang atay ay isa sa mga pinakamahalagang organ sa katawan na responsable sa pag-filter ng mga lason. Ang bignay ay mayroong hepatoprotective properties na nangangahulugang nakakatulong ito na protektahan ang atay mula sa pinsala na dulot ng mga gamot, kemikal at labis na pag-inom ng alak. Alternatibong gamot para sa diabetes. Bukod sa pagiging masustansya, ang bignay ay kinikilala rin sa kakayahan nitong tumulong sa pagkontrol ng antas ng asukal sa dugo.
Mayroon itong mga sangkap na may anti-diabetic potential na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga taong nakararanas ng mataas na blood sugar. Maaaring kainin ng hilaw ang mga bunga nito o kaya naman ay pakuluan ang mga dahon nito sa tubig at inumin bilang tsaa na mas mainam para makontrol ang diabetes. Natural na tulong sa pagtunaw at pagdumi. Ang bignay ay tradisyonal na ginagamit bilang lunas sa mga problema sa tiyan tulad ng dysenteria at indigestion. Nakakatulong ito sa maayos na pagtunaw ng pagkain at regular na pagdumi. Maaari itong gawing food supplement. Dahil sa dami ng taglay nitong benepisyo, ang katas ng bignay ay may potensyal na maging isang nutraceutical o food supplement. Maaari itong gawing pulbos o kapsula upang mas madaling makonsumo at makuha ang mga benepisyo nito sa kalusugan. Nagpapalakas ng immune system. Ang bignay ay may mataas na nilalaman ng vitamin C na isa sa mga pangunahing nutrisyon na kailangan ng immune system. Ang vitamin C ay nakakatulong sa paggawa ng mga white blood cell na lumalaban sa mga mikrobyo at virus na pumapasok sa katawan. Ang vitamin C ay nakakatulong din sa paggaling ng mga sugat at impeksyon. Nagpapababa ng cholesterol level. Ang bignay ay may nilalaman na tannin na isang uri ng polyphenol na nakakapagpababa ng bad cholesterol o L D L sa katawan. Ang bad cholesterol ay isa sa mga sanhi ng atherosclerosis o ang pagbara ng mga artery. Ang tannin ay nakakapagpataas din ng good cholesterol o H D L na nakakapagprotekta sa puso. Narito pa ang potensyal na benepisyo ng bignay. Maaring makatulong sa pag-iwas sa pagkakaroon ng anemia. Pinaniniwalaang nakakatulong din ito panglunas sa kagat ng ahas at nakaka-detoxify ng katawan. Para gamitin ang bignay bilang halamang gamot, karaniwang pinakukuluan ang mga dahon nito sa tubig at iniinom ito bilang tsaa. Maaari din kainin ng sariwa ang mga bunga nito na hinog o kaya naman ay ginagawang juice at iniinom ang pinagkatasan ng bunga. Pinapakuluan din sa tubig upang magamit bilang gamot sa iba't ibang mga kondisyon ang balat at ugat nito. Sa kabuuan, ang bignay ay higit pa sa isang ordinaryong prutas. Ito ay isang halamang gamot na puno ng mga pambihirang benepisyo para sa kalusugan. Mula sa pagpapalakas ng resistensya hanggang sa potensyal na paglaban sa malulubhang karamdaman. Ang bignay ay isang patunay na ang kalikasan ay nag-aalok ng mga natural na solusyon para sa malusog na pamumuhay.
Ikaw ba, kaurban? Nakatikim ka na din ba ng prutas na ito? Ano ang masasabi mo sa lasa nito? Ibahagi ang iyong opinion tungkol sa prutas na ito sa comment section at babasahin naman ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!